Hi mga katropa!
Yun na po mga katropa, good morning. Yan ay araw ngayon na linggo, kaya May 12 na din. Mother's Day na, happy Mother's Day sa ating lahat po, sa mama ko at saka yung ibang mga inay, lola, mama, mami. Yan, happy Mother's Day sa ating lahat. Ayan. Ngayon mga katropa yo, ang ganap namin ngayon, mag-iigib kami dito ng tubig kasi wala tayong tubig dito. Kaya gumagamit kami ng tricycle. Yan yung mga bottle namin sa mineral ang ginagamit namin sa pag-iigib. Kaya tingnan natin, kasama si Jana kasi wala tayong mabili ni Jana dito. Di sana namin dalhin kasi daming mga puno doon. Din wala tayong mabilinan. Kaya dalhin na lang natin. Doon po kami maliligo. Magbabanlaw din ako sa mga na nilabhan ko kahapon. Ayan. Ayan, dito na sila. Ayan, kasama si kami lahat para makaligo kami doon. Kasi dito wala nang tubig. Ayan. Ay. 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 Ay.
Ate. Ate.
A few moments later.
Katropa, magandang araw. Ayan. Punta kami sa Tuburan mga katropa. Ihatid ko si Mama at saka si Jhoan kasi inimbitahan siya sa Tuburan ng Mother's Day celebration. Punta kami doon. Sabay sa atin si Mama. Tapos, kasi napakain ako ng biik. Ng baboy dito. Kinuha ko na rin si Mama. Eh, si Junjun yung sanang kumuha sa kanya. Sinabihan ko ako na lang yung ano, nagdala ni Mama doon kasi ano yun pa namin sila Jhoan doon sa Bayang Bukid. Para maano namin pag-uwi sabay na kami kasi dito na kami maya. Kasi araw ng linggo ngayon. Pasok na sa bukas sa mga bata. Daan muna tayo doon sa ano, bahay sa bukid. Sama natin si Mama sa Bayang doon sa bahay. Para diretso na kami sa Tuburan. Punta na kami doon mga katropan. Dito na si Mama. Punta na kami doon Tuburan. Ay mga bulim ha. Daghan ha. Diretso, diretso na kami. Na dire. Ipamputol sa mga bata ilang duan. Gahapon. Apay natagsakay niya. Padong kuan. Si Mama. Pang ano niya kasi yung kaliwang tapay ta.
Mani?
Kana na mo yung kung pangwas mga bata dayo kadot. Tungaon man ko na. Mama Susan. Kasi yung kabilang ano braso niya hirap daw igalaw. Na.
Piso ni siya.
Di, kan lami na siya kuan ma kay dugaon man na siya ma kay kuan man dabong ba.
Hindi ko nga unya. Saka ni siya.
Lahi ra tong nay mga dagko guwang.
Manday to no.
Gikuha na ng juag tunok. Nagluoy lang sa mga bata nagpuga gahapon. Diyan na tog nada suod tog des dana.
Ay, pang mga bata oy. Ano duha ba?
Ta nadul yun da.
Uy. Uli na mo uy, amang. Ay mag-umanoy nimo.
Wifi. Amo kasi siya. Nga lamig ko. Na inday. Na inday la mata.
Ay, baron. Ay, baron mo dalaga. Ah, dalagang lola na ipo panty. Panty na mo dalaga lola. Nangihi na mo dahil mo panty.
Hawa.
Ah, nangihi na.
Nangay ka inday sas tawa-tawa.
Ay, basta naman yung dalaga ni ay.
Yan, balik pa ako maya doon sa tapon kasi pakain pa tayo tanghalian sa baboy.
Ay, dalagang dalagang lola. Ang palangga ng lola. Uy, ang palangga ng lola. Lang lang lang.
Musus. Uy, bago mata inday.
<laughs> Panty niya mo dalaga, uy.
Nakahubad.
Yan, punta na kami mga katropa. Antay kami ni Jhoan kasi nag-ano pa ni Happy, nagtali doon. Kasi sunod ng sunod sa amin. Ang daming ano doon, aso.
Day.
Baka awayin.
Day.
Si Inday. Sa lola niya. Sama ka Inday. Oh, baon sa Sirilak. Tanghalian niya. Mga katropa, nakarating na kami dito. Tuburan, bahay lang John John. At Iban. Dito muna kami sa labas kasi mahangin. Dito. Hangin muna kami. Tanghalian na ito maya.
Ta
Si alas 12 na.
Tayo ta. Mama ay tamo.
Litson. Ay. Thank you kay Iban na kay John John. Inimbitahan nila kami dito
Pana connect ka pa?
sa Mother's Day. Ayan, happy Mother's Day.
Ah, Maribik. Ah, Maribik. Ah, Maribik.
Ayan, si Atilos. Lola Loreng.
Tagbilaran? Nga naman. Mugara gigisik magod.
Atilos.
Hi, ate. <laughs> Nagunsa? Nag-shopping?
Si Jana. Laging umiiyak. Hoy, daladay. Wah, ay sus. Tawa-tawa dyan ang palangga, ay.
Kuya.
Yan, ngayon pa lang kami nakabalik dito sa Tuburan mga katropa. Ilang buwan na. Si Mama, sabay ko pa rin kami uwi mamaya.
Aron Je. Kung sa may ilaan lang, okay na? Di patangtang sa laro, picturan ba ka na? Grabe niya. Sa ilahang subscriber nga si Mami T. Mami T, mao di ay ilahang kuan ani. So, salamat kayo sa sponsor si Mami T. Nya kami pod naka-apil, makasinati pod ani mao nga lamian nga pagkaon gumikan sa inyong suporta. Thank you so much. Happy Mother's Day usab.
Happy Mother's Day.
Dahil mo ko speaker tayo.
Bebe, be, ay sis. Init inday. Na tayo mga katropa. Ako rayo ka di mo, Jo.
Isa na sa kamangso.
May bata eh. Dara, dara. Ay, be, pagkukan mo, be, ako rayo ka di mama ni mo, be.
Tag 750,000.
Kain na tayo.
Isa na sa
Maglisod naman.
<laughs>
Ikaw! Apil oy! Dali! Oh! Ikaw ba akong pambato? Ay, sama din.
Try sa ng tanan. Ang tanan sa ba?
Anak, pipip, anak.
Tingog ni.
Try na, try na. Try na, try na. Try na. Try na. Try na, 2, 3, go!
Taas ang energy.
Ayaw, gara-gara na.
Palaro ko tayo ng ni Pepe.
Balik ka, lasa, lasa.
Laktawan mo yung usa. Ah, sige, ganira, ganira. Ganira ka.
Balik ka, 1, 2, 3, go!
Huwag katingog.
Ay, bantay ining may kung asa mo na. Kay kini may kuan.
Dito sa loob natin, dito sa
Ano na mo natungkayan?
Si mama, samahan. Si Joan, maya na ro, mahiya sa akin. Naging uiiyak si Jana.
Inyo naman.
<laughs> Laglag si mama. Unang laglag si mother. Ano to, walang mic. Uwi na kami mga katropa kasi yung bag natin baka ano na yung sa ano. Dara dyan ano? Gulaman. May sipon na si Jana. <clears throat> Nag-ano na kami, nagpasalamat na kami ni Ivan at saka ni John John. Maraming salamat po sa kanila.
Lalo na sa nag-sponsor nito, maraming salamat.
Happy Mother's Day.
Nambitahan po kami dito sa Mother's Day.
Kay Ate Susan, mother of Ate Lilit.
Kay ni Yuan, si Mama. Sabay kami uwi. Day, tugo na ka?
Kay Ate Bobby,
Tugo na ka, Day? Sipon, sinipon sa mga katropa, mahangin.
Kay Ate Jasmine.
Juan.
Thank you, ma'am.
Kay Kuan.
Bibi, may bulaklak si Mama sa Happy Mother's Day. <laughs> Sipon. Sipon, Jo.
Kuan, tulong tani sila unya kay duha ra may abot.
Sipon.
A few moments later.
Ayan na po mga katropa, dito tayo sa Tapon kasi balik kami kanina. Pag uwi namin galing sa bahay nila Iban, diretso kami dito kasama si Mama. Tsaka thank you sa invited sa Mother's Day kay Iban at saka ni John John. Ayan, yung natira namin na ulam, dinalan lang namin. Ayan. Yan, may pang-ulam tayo at saka yung tinapay. Ayan, thank you so much po. Ayan. Bye.
Wait ka.
Yan, ito yung ulam natin mamaya kasi may natira tayo doon. Dinala ko para uulamin natin ngayong
Mama. Ikaw na, Mama.
gabi.
Hindi na.
Ah, ala, hindi na.
Hindi. Okay, wifi.
<laughs> Ala, nakita lubot. Ayan na po mga katropa, yan, nakatanggap tayo ng flower galing to kay Mami T. Ayan, thank you so much po Mami T at saka Happy Mother's Day. Ayan. Ayan, maganda yung bulaklak. Isa naman. Ah, at saka may ano pala nito, i-ano natin yung bulaklak kasi sabi nila may ano daw, may nilagay na ano,
Pira.
1 million. <laughs> Chara, chara, brrrr, brrrr. Yan. Ay, ay!
Ma.
Ay, ito na yung laman sa bulaklak natin. Yan, thank you so much po kay ma'am. Yan, thank you. Yan, may 1 million na tayo. <laughs> Yan, balik natin yung bulaklak para i-display natin. Para may remembrance tayo.
Ayan. Yan, thank you so much. Yan, sa pang flower, tsaka may laman. Then, may binigay din si ma'am sa akin na pang ano, pang burger. Yan, bukas tayo mag-burger. <laughs> Og ni karon.
Karon.
Karon?
Di eh, karon na eh, ugma na na. Kay bang mga bata pod.
Alo, ugwaran di. Ay, bawon lang ninyo ugma bi.
Bawal nila ugma.
Ha, burger og kanang kuan ha.
Juice.
Dili kanang ko.
Princess Major.
Anday.
Yung ate sa
Singot man ni Papa Inday.
Yay! Yeah!
Yan, bukas na kami mag-burger.
Yay!
Ayan, thank you so much po kay ma'am sa pang-burger sa amin. Yan, thank you, thank you so much po, ma'am. Yan, bukas na daw kami mag-burger. Kasi magtinda pa kami bukas.
Saman.
Mamili pa kami ngayon kasi hapon na. Yan, tago ko yung flower. Ayan, ito yung...
Oh, eh, ale, ale, ale.
Yan, thank you!
Mga katropa, yan, kumprada na naman kami ngayon mga katropa. Kasi Lunes na bukas. Yan to yung nabili naming manok. Isa lang kasi malaki siya, yan. Tandang. Yan. Tayong tumaya. Bili tayo ng mga gulay-gulay doon. Munggo daw kami. Binta bukas.
Dodo.
Bibi!
Yan, punta naman kami sa ano, tabo. Bili tayo ng mga pangtinda bukas, mga gulay. Kuyog namin si Bibi Jana. Jana. Bibi Jana. <laughs> Sabi,
Asa man ka?
Mga kapamanok ako, yep.
Yan, bili kami ng sayote.
Okay ra kani 60, 60 do 60 ra. Kape kilo.
39 mo kay puno ang piso.
Kape kilo.
Mga katropa, yan, ito na po yung lulutuin natin bukas. Dito na yung munggo. Yan, sayote. Adobohin yung sayote munggo. Ato ning babadanoy.
Oo.
Karon. Yan, ito yung dilis, tuyo. Ito yung, marami lang to.
Maguroy.
Yan natin. Yan yung isahog natin.
Noy.
Pansit bihon, sa itlog, yung manok, yung iba, kinis sa itlog.
Kuha na tong blue nga kabo, ihumol lang munggos ha. Ihumol lang daghan tubig kun anang blue. Ilunod anang ilunod diha ang munggos.
Yung sahog na karne. Tulog na si, iyak sila na matulog na.
The next day.
Yan po mga katropa, magandang umaga. Yan, umpisa na tayo sa pagluto mga katropa. Ito. Kinle. Ano, yung manok. Yung munggo. Ano pa ako ng munggo. Inano na yung munggo. Ilabad na. Gabi. Ito na. Na malapit na lumiwanag. Yan, gising na si Inday dahil sa tulog kagabi. Tabi kami ni mama niya dito. Baba dito sa John Lloyd. Mag-init. Yan. Yan, bili muna tayo ng gata mga katropa. Kasi hindi ako bumili ng gata kagabi kasi daling masira. Tayo palengke, may nagbukas na ngayon eh. Palengke. May butas oh. Ingat. Dandahan lang kami sa pagdaan dito. Tao sa gitna. Sampay aga. Yan. Bili na tayo ng gata mga katropa. Na medyo liwanag na. Pag bumili ako kagabi, medyo sira eh.
Yung gata, mga katropa. Hinday. Be, bata na gabi kay maudos muna, be. Wah.
Doon ay usa ka itlog kuan.
Ito tayo sa yote, mga katropa. Ito yung bihon, mga katropa. Tapos ito yung munggo. Munggo, lagyan na ng gata. Tapos na kasi na ano eh, na palambutan ni Juan. Munggo yung manok na kasi, ano manok, malambot na yung manok. Nilambutan mga launa. Ito na po yung munggo natin, mga katropa. Yan yung dilis. Ito yung sahog niya. Tapos na natimplahan. Display natin doon. Native na manok na naman yung huli natin kasi lambot na yun. Salang na natin yun. Ito yung timpla eh. Display ko na lahat, mga katropa. Alas 6:15 na. Yan.
Dodo, to pa kadaghan to kaya ganan sila.
Yung native na manok yung yan. Ay, Bisaya ya. Sa munggo yan, munggo. Pansit bihon. Itlog, skinless saka sayote. Eh, sayote ya. Bihon rin mo.